Ang pamilya ay nakakabulol. Ano, magandang umaga sa ating lahat. Una ay, uh, palakpakan na natin ang malakas na malakas ang Panginoon sa isang napakabiyayang araw na ito.
Yay!
Ang ating Panginoong Diyos, uh, Jehovah, uh, Jesus, ano man ang kanyang pangalan, siya ay siya na nga. Maraming salamat. Una at higit sa lahat, sa lahi at angkan na ipinagkaloob niya sa atin. Sa ating mga mga lolo at lola, si Lolo uh, Pino at si Lola Asuncion, ay siguradong maligayang maligaya ngayon. Dahil yung kanilang mga ginawa-gawa ng mga mga gabi na yon ay uh, gano'n rin ang kinahinatnan.
Woo! Anong daming kinahinatnan?
Ano, uh, talagang uh, salamat sa Diyos, napakaliit ni Lolo Pino. Napaka, di ba, mababa lamang na tao si Lolo Pino. At pero mo napakadaming nagawa. Ano, napakadaming remembrance.
Oo nga, ang aming lolo. Lolo at lola sa mother side.
Um, sorry, nagkakain ako ng ano, nagkakain ng candy. Napakaraming remembrance na iniwan niya. At si Lola, Lola Asuncion ay kahawig na kahawig ni Nanay Tiri. At ang kanya pating ayos ay uh, kahawig na kahawig ni Nanay Tiri. Sa mga lolo at lola na naririto ngayon, si Lolo Kasyo, na kanina ay gustong-gusto pang sumayaw, mag-cha-cha kita mamaya, Lolo Kasyo. Si Lola Paning at si Lola Narsing na naririto ngayon. Sa lahat ng mga tiyo, tiya, mga lolo't lola, mga pinsanan, ay uh, magandang magandang umaga. Wala, masaya lang din talaga ako sa mga kamag-anak na nawalan ngayong taon, ay uh, patuloy lang natin silang ipanalangin uh, na sila ay uh, makamit na nila ang kaligayahang mas higit sa kaya natin ibigay sa kanila.
Yeah, it's okay. No, no, you go with your cousin. Go with your cousin.
Ipanalangin din natin yung mga may karamdaman, lalo na yung mga hindi nakapunta dito. Sina Uncle Pael, si Uncle Pael ay hanggang nasa barko ako, ay nag-emote-emote at napagbilin maigi sa akin. Sabi ko, apa, salubungan ka na laang namin. Ano ba ang gusto mo? Ay ang sabi niya, ay, ay sabi man din ni Ate Lani, ay ako ay abigyan niya ng kamote. Ay sabi ko, ay kita mo nga din naman sa dinami-dami ng kamote sa Marinduque, kamote Mindoro pa ang inapagbilin. Kaya yan ang aking assignment ngayon, Ate Lani, yung kamote ni Uncle Pael. Si Uncle Pael din po ay hindi na hindi nakakabangon sa ngayon. Kaya po, uh, inahiling din namin sa inyo ang panalangin para sa